Saan tayo? Tayo, Nathan? Oh, mamamasyal na lang pala tayo. Yung mga magagandang beach dito sa San Juan.
Oh, McDo.
Dito rin ang daan.
Pupunta kami sa dagat. Papasyal ko yung mga bata kasi inip na inip na daw sila sa bahay. Kaya lang dito sa San Juan, wala naman akong alam na malapit. Ang problema namin, kulang na kami sa oras. Kailangan makakita agad kami.
Up,
Hindi na.
You're the one that knows. You check, you check Google Maps.
Dagat.
We're going, Aero.
Um, in the
In the dagat.
Oh.
another bridge.
Baka biglang na-stop. Ako na flying na.
Hey, there's a bridge. There's a beach there.
Baka, baka biglang na
Dito kaya lang. Naku, ano yan? Baka dyan tayo mag-stuck. Yun ang problema natin.
Two, one, uploading.
No, no.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Huwag mo sa... So yun. Dito kami nakarating.
Pa, low tide siguro.
Oo.
Pero grabe namang umurong ang tubig. Ang layo na inurungan pa.
Kaya nga. So ayun, dito kami nakarating. Yung dagat, walang tubig. <laughs> Ate, nasaan ang tubig ng dagat? <laughs> Bakit wala?
Wala na!
<laughs> Andun, ang layo ng dagat. So maganda sa maganda sana kung may tubig ano, ma. Pwede na siguro dito kaya lang. Where's Pippin? Pippin. Si Pippin oh, kasama oh. Pippin. Bakit nawala yung tubig?
Na, mangain na.
<laughs> Hanggang ngayon wala pa rin.
Baka akala na namin eh may tsunami na eh.
Kabila, let's go!
Ano?
Ngayon wala tubig na pa.
<laughs> Ano kayo?
Oh, crap.
Hanap ulit, hanap ulit.
Ano ba kaya ano?
Sapa na lang para sure. Hapon na, wala pa kaming nakikita. Time check tayo, three thirty na.
Yeah, yeah.
Oh, meron pa ditong...
Naman.
Eh yun, oh, nakarating kami dyan. Yung dagat parang yung sasakyan natin eh, ano. Ang laki-laki, walang upuan. <laughs> Yung dagat, ang laki-laki, walang tubig. Ano gayon?
That's what Mister Beast does. Bakit kuya?
Ano ang ganun eh?
two eighty ang kilo.
Amahol? Oh, lahat na, binilang ko na kayo. <laughs> Ang narating namin ay Talipapa, hindi beach.
Salamat.
Namalengke na lang kami. Ilog na lang kami, ilog.
Iyan.
Ilog na lang tayo, ha?
Yeah!
Okay.
Where's Pippin? Pippin, ilog na lang tayo, ha?
Okay, Papa.
Up, Mama, not too close, not too close.
Yeah, Iyan.
Bye!
Oh my God.
Talagang excited yung mga bata eh. Dito na lang ulit kami sa yung dati namin pinuntahan. Ay, bait! Ikya!
Hello!
Yun na, mga bata! <laughs> Mga bata talaga mahilig sa tubig. Uh, ang layo na nung narating namin pag paghahanap namin ng beach na maganda. Kasi dun sa Leyte, maganda talaga ang beach doon. White sand doon, parang nasa Boracay. Ganda ng tubig oh. Kaya lang kapag ganitong tagulan, nakakatakot kasi minsan hindi nga umuulan dito, pero dun sa banda ron, dun sa ulo na ng ilog na to, minsan malakas ang ulan dun. So kahit na mainit dito sa lugar na to, bigla na lang basta bumabaha. Si Pipi no. Uh. You know, dati dyan ako tumalo no. May bato pala. Eh kasi nga hindi masyadong kita. Pero ngayon ang ganda ng tubig oh. Parang tuwan-tuwa yung mga bata eh. So buti na lang uh, mahihilig din sila sa sa ganito, sa mga ilog. Kasi ako talaga dito ako, dito ako lumaki, dito ako natutong maglangoy sa ilog. Kasi nga dati uh, ito lang yung libangan namin ng mga bata kami. So kapag uh, walang pasok, pupunta kami sa ilog, may dala-dala kaming kalabaw, paiinumin namin sa ilog, sabay maglalangoy kami. So dito na, dito na natuto ng paglalangoy.
Yeah, buntis. Aaron, coming for you. Oh my God! Baby!
Hi, Pipe!
Steven!
Yay! Oh, rest, rest.
Look, Yara!
And germs.
Yeah!
Ayo! Tara na!
No!
Ano? Ano? Solve na? So, ang milky ng water, oh. Yeah, we're done.
What the hell?
Bye, Ero! Let's go na! So, yun, naka-rouse din. <laughs> Mga adik sa ilog. So, buti naman kaysa sa pipilitin ko silang pumunta dito. So, parang gusto ko din.
I'm vlogging now. <laughs>
Tat mag-ilog tayo.
Sasabihin ko. <laughs> Wow, ang ganda ni ate. Ah, uh, yan guys. Hindi naligo yung isang matanda. Uwi na kami. Oh, okay na. Okay na, solve, solve na, solve na.
Oh!
Ano?
Oh!
Sa Saturday ulit. Oh, excited si Pipi na yun. Excited nang umuwi. Okay, mga lagrista. Hanggang dito lang. Um, bye-bye.